At sa ating po mga balitang pambansa, bumaklas na sa Escoda Shoal ang B R P Teresa Magbanua matapos nga po ang limang buwang pagbabantay sa lugar sa gitna ng mga umano'y ilegal na ginagawa doon ng China. Sa datos po mula sa Automatic Identification System, Biyernes umalis sa Escoda Shoal ang barko at naglayag patungo po sa Sulu Sea. Pero pinababa na kahapon sa Puerto Princesa, Palawan ang mga crew na nangangailangan po ng tulong medikal. Kinumpirma ho naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin na siya ring chairman ng National Maritime Council na inalis na ang B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal para mapagamot ang ilang crew nito. Dadaan daw sila sa mga, dadaan din po ang naturang barko sa mga pag-aayos o pagkukumpuni. Matatandaan pong paulit-ulit na binangga ng China Coast Guard ang B R P Teresa Magbanua noong pong August thirty-one. Umabot na rin ito sa critical level matapos pong harangin ng China ang ilang resupply mission. At ayon kay Bersamin, babalik daw kaagad ang barko sa misyon nito oras na maibalik sa maayos na kondisyon ang Teresa Magbanua.
Iaakyat naman sa hukuman ng Department of Justice ang kasong qualified human trafficking laban kay dating Bamban, Tarlac Mayor Alice Guo. Isasampa ng D O J ang kaso laban kay Guo sa susunod na linggo. Dawit din sa kaso ang ilan pang personalidad na naaresto sa raid sa Pogo Hub sa Tarlac. Kumpiyansa ang D O J na malakas ang ebidensya laban kina Guo. Nag-ugat ang kaso sa reklamong isinampa ng pulisya at ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Wala itong piyansa sa ngayon. Samantala, pinayagan ng Korte Suprema ang hiling ni Justice Secretary Boying Remulla na ilipat sa Metro Manila mula sa Capas Tarlac Regional Trial Court ang hurisdiksyon ng kaso. Hiniling ito ng D O J dahil nakasalalay daw ang pambansang interes sa high-profile case ni Alice Guo.
Maganda umaga rin po naman kay Nilo at Akay Calyao at maging kay Ginoong Jaime Chua. Sasampahan po ng reklamo naman ng pulisya ang mga umano'y tumulong sa pagtatago ni Pastor Apollo Quiboloy. Naglusad na po ang P N P ng investigasyon laban sa mga umano'y sadyang iniligaw ang paghahanap kay Quiboloy. Kabilang daw dyan ang ilan sa mga miyembro ng legal team ng pastor. Ayon po kay P N P Chief Rommel Marbil, posible silang maharap sa kasong obstruction of justice. Matatandaan pong umabot sa higit na dalawang linggo ang raid sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City bago na aresto ang pastor.
Ulat panahon naman po tayo mga kapatid, patuloy na binabantayan ng PAGASA ang isang low pressure area o L P A. Huli itong namataan sa layong three hundred seventy-five kilometers sa silangan hilagang silangan ng Casiguran Aurora o apat na raang kilometro sa silangan ng Tuguegarao City. Nakamonitor din ang State Weather Bureau sa Tropical Storm Pulasan na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Namataan ito sa layong two thousand two hundred five kilometers sa silangan ng Southeastern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hanging sixty-five kilometers per hour at bugsong aabot naman sa eighty kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo pahilaga, hilagang silangan sa bilis na twenty kilometers per hour.
Magdadala ng pag-ulan ang hanging habagat sa hilagang bahagi ng Palawan, maging sa Occidental Mindoro, Aklan, Antique at Negros Occidental. Makararanas din ng pag-ulan sa natitirang bahagi ng Mimaropa, Western Visayas at Negros Island Region. Maulap na papawirin at kalat-kalat na pag-ulan ang hatid ng L P A sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley at maging sa Aurora. Dahil naman sa hanging habagat, mararanasan din yan dito sa Metro Manila, Zamboanga Peninsula, B A R M M O BARMM, Soccsksargen, Caraga Region, Northern Mindanao at natitirang bahagi ng Luzon at Visayas. Habang bahagyang magiging maulap na may kalat-kalat na pag-ulan sa natitirang bahagi ng Mindanao.
Maganda umaga rin kay Ginoong Jason Panghulan at maging kay Senyor, ayan, kay Bossing Herman Panghulan. Good morning mga boss. Vroom vroom. Samantala, ilan po namang lalawigan ang lubog pa rin sa baha dahil nga po sa bagyong Ferdie at Habagat. Kabilang sa mga napuruhan ang Antique at Occidental Mindoro. Sa huling tala po ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, ina anim ang namatay sa pananalasa po ng pinagsamang bagyong Ferdie at Habagat, habang labing isa ho naman ang sugatan at dalawa ang nawawala hanggang sa ngayon. Sa pinakahuling balita pa rin po ay aabot naman sa higit na apatnapu't libong mga pamilya ang naapektuhan ng kalamidad.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.